Hi guys! Pinabili ko yung si Papa Kundo ng suman kasi pinagbayad ko siya ng SS, mga guys. Eh, malapit na to doon sa binibila namin ito mga suman, yung pagawaan niya sa Bagong Purok. Ito, kamuting kahoy ito guys. Ito yung tawag sa amin, ibos. Dito suman kung tawagin. Ito guys, di ko alam kung ano to. Tingnan natin ha. Kung, ay, ubi siya guys. Oh, ubi. Ayan. Tapos itong isa, kamuting kahoy ito guys. Ay, tingnan nga natin ulit kung kamuting kahoy siya. Ay, oo nga guys, oh, kamuting kahoy. Mamaya kakain ako nito. Kasi kanina, pinadaan ko siya, sabi ko, bili ka ng tatlong klaseng suman. Ayan siya guys. Tapos kakain na yung aking Abi Bay. Ito guys, yung kay Abi Bay. Lagyan natin ng konting sugar na puti. Ayan guys. Tapos, ito yung kanyang suman. Ito guys, babalatan natin. Ang ganito namin guys, sa Bicol, gustong gusto ko yung pag umuwi ako, bumibili ako sa bayan. Kasi ano siya guys, malinamnam. Ayan, kuha ka doon bibi ng ano, tinidor, bunso. Ito ang tinidor. Sige na, mahal ko. Sabi mo, kain po. Ito. Kain na, kain na.
Kain po.
Ayan, kakain na siya guys ng suman. Paborito niya yan guys. Mana yan sa mami niya. Paborito niya ang suman.
Tingnan niyo guys, nakadalawa na ulit siya. Pangalawa niya na yan guys. Paborito niya yan eh. Mana yan sa mami niya. Paborito. Oh, na dumidikit, bibi. Nandun malaglag. Ayan oh.
Thank you, Papa.
Ayan, thank you daw sa bili mong suman. Pugi, Abi, Abi, Be. O, sige na, kain na, Be. Kadalawa na si Abi, Be. Tapos mamaya, inom ka na lang ng gatas, ha?